Ayan po si ate. Nagtrabaho po bilang isang kasambahay pero pinauwi ng employer. Alam niyo na kung bakit po. Tatanungin po natin siya. Ito ha, magsilbing ano to, paalala po namin ito sa OWWA para po sa mga nagtatrabaho sa abroad. Kasi ang atin po, iniiwasan po natin na mapahamak po kayo. Paano po mapunta kayo sa mga pasaway na employers? Katulad po nito. Hindi po tourist ang visa niya. Siya po ay talagang trabaho po at talagang yan lang po yung kanyang gagawin po, trabaho bilang isang kasambahay. So, tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin. Trabaho niya sa bahay. Ano tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po. At ate, taga saan ka?
GenSan.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
25.
25. First time mo mag-abroad?
First time.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay? Oo. Ilang buwan ka lang sa amo mo?
Ano, 2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na seselos siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina, kahit lumalabas ako, sumusunod din naman. Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, halika, punta tayo doon. Gano'n. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan siya.
Oo, nakita mo? Tayo ka nga, ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate. O, ayan, oh. Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawang pansin po sa akin to si ate. Ate, ako'y natatakot para sa iyo. Real talk po tayo kasi alam ninyo, yan katulad po ninyo, na talagang, Diyos ko, takot talaga, na talagang, Diyos ko, ako'y natatakot sa iyo. So, ngayon, bukod doon, ano pa yung mga naranasan mo?
Tapos yun, pag ano, umuwi, kasi pinauwi ng ano.
Pinauwi na ng amo.
Opo, ng babae.
Ay, oo, natatakot sa iyo, nagselos sigurado yun.
Tapos sabi ng babae, balik ako ng agency. Pero sabi ng tatay, hindi daw ako payag, uwi na ako ng Pinas. Kaya pinauwi na.
Hindi talaga sila papayag na ibigay ka sa iba.